So ngayon guys, ito ngayon sa Diwata Pares Overload. At ngayon guys, magpapa-challenge ako kung sino makakaubos ko limang pares within 5 minutes ay bibigyan ko ng 5,000 pesos. So, may napili na ako. So, eto. Hi, anong pangalan mo, kuya?
Kelly po.
So, G ka ba, kuya? Ubus mo ito within 5 minutes ito limang pares, bigyan ka 5,000. So, G ka?
Lima lang?
Lima lang. Baka gusto mo 10?
Pwede.
Okay.
Lima lang, lima lang.
Okay, so lima lang. Okay. Kalma lang, kuya. So, yun guys. So, let's go na guys. Start na natin. Okay, for 5 minutes. Ready ka na?
Ready po, ready na.
5 minutes starts now. Okay na. Okay. Masarap ba? Masarap ba?
Po?
Masarap?
Masarap.
Okay. Solid daw. Okay, bilisan mo kuya. Bilisan mo na kuya. Kuya, bilisan mo. Sige. Sige. May anak ka na ba?
Wala pa po.
Ah, wala pa palang anak. Okay. Okay. Nanginginig si kuya. Kinakabahan ka ba?
Nangangatal po sa gutom.
Nangangatal daw sa gutom. Kaya mo yan kuya. Sige. Huwag ka mahiya. Alam ko nahihiya ka sa akin ata eh. Okay kuya, 5,000 yan kuya. Okay guys, last 4 minutes. Naka 1 minute na po siya pero isa na naubos niya guys. Isa na naubos niya. So may apat pa siya. So kaya mo yan kuya. Okay? Kaya pa? Kaya pa. So guys, ang dami tao dito guys at sobra kasi pinipilahan talaga tong Diwata Pares Overload Diwata talaga kasi masarap daw. Masarap ba talaga?
Masarap.
Masarap daw, sabi ni kuya. At di lang yan na kuya, pag naubos mo yan, syempre yung AirPods ka galing sa Gamaj Enterprises. So, yun kuya. Big time talaga. Syempre, grande tayo magpa-premyo eh. So, bilisan mo na kuya. Okay, 3 minutes 20 seconds kuya, bilisan mo. Okay, sige. Kuya na kuya, kuya. Sige lang kuya. Kaya pa? Pwede na sumuko.
Kaya pa.
Okay guys, last 2 minutes and 46 seconds. Nakakadalawa na si kuya. Okay, last 3 na lang. Sige. Last 3 kuya, last 3. Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan. Last 2 minutes and 15 seconds kuya. Galingan mo kuya, please. Kailangan mo manalo. Yan. <laughs> In case daw na ano guys, may pambipid daw sila dito. Tsaka stretcher, tsaka ambulansya. Uy! Kuya, pag di mo naubos yan, kami bibigyan mo ng 5,000. Yun ang kondisyon natin. Kaya sige kuya. Naku, mukhang di na kinakain ni kuya guys. Last 1 minute and 30 seconds pa. Sige kuya, pahinga ka muna. Bilisan mo na. Sige, sige, sige. Inhale. Kaya pa ba? Pwede ka sumuko kuya. Suko, mukhang suko na si kuya.
Suko na.
Suko ka na? Hindi, kaya mo yan. Kaya mo yan, kaya mo yan. Sige. 1 minute na lang kuya. Last 2 na lang siya guys. Last 2. Oh, natapon pa. Sige, okay na yan. Kahit di mo na ubusin yung mga sabaw. Okay kuya, 5,000. Bilisan mo na. Kaya mo yan. Kaya pa ba? Suko ka na.
Hindi pa.
Hindi pa, hindi pa suko pa. Okay, last 70 seconds. Last one na lang kuya. Last one, 5,000. Bilisan mo na. Sige, sige, sige. 50 seconds. Okay. Sige, sige kuya. 8, 7, 6, 5. Tatlo lang tira. 4, 5, 4, 3, 2, 1. Tingin. Okay, congrats. Palakpakan nyo, palakpakan nyo. Okay, congrats po.
Okay, naubos si kuya. Pakita natin, pakita natin. O, ayan na. Ubos na ubos si kuya. May mga tira pero konti. Okay lang yan, guys. Pagbibigyan ko lang si kuya. At dahil dyan, dahil naubos mo yung limang pares within 5 minutes, meron kang, okay, 5,000 pesos. Okay, sahod mo kamay mo. Okay, 5,000 pesos. 1, okay, 2, bilangan mo.
3, 4, 5.
Okay, congrats po, palakpakan. Ano gagawin mo dyan, kuya?
Pambibili sa bagong sapatos, panlaro.
Panlaro. Okay, hindi lang yan, meron ka pang AirPods galing sa Yamaj Enterprises. So, congrats po. Brand new yan, kuya. So, congrats po yan. At yun, guys, thank you sa mga nanonood. Follow nyo page ko, bagong page ko. At kung gusto nyo na kayo next challenge ko, guys, subscribe nyo YouTube channel ko, follow nyo page ko, share nyo video ko, at comment nyo sa baba kung saan ko kayo pupuntahan para malay nyo kayo na next, guys. So, yun lang po. Thank you po. Thank you kay Kylie. Thank you kay Diwata. At yun lang po, guys. See you sa next video ko. Bye-bye. I love you, guys. Okay.